Okay mo na. Ah, ito ba kami? Dito na, dito na, ito na.
Ayan na lang.
Ayaw, ay, walang tim. Ito lang. Baka maunahan tayo.
Bali, apat na
Ito, lapitan, lapitan na ito. Idol! Idol!
Apat na tumpok.
Tira, tira lang. Ito, lapitan. Ito, idol. Lahat na yata, ubusin niya. Lahat.
Magkano lahat? Magkano lahat yun?
Pato.
Nabili na, nabili na.
Ilan ba niyo, tay?
Oh, ito. Aba, unahan talaga. Mabilis. Napakasariwa pa naman sa amin. Inuubos, wala na.
O, ayun, bibili niyo ba yun?
Titinda nga, oh.
Dito na, doon na sa pesto ko, magbibili ako.
Apat na piraso ba yan? Ala, sana, yan ito. Para may kabayas, oh. Oh, yan, oh. Oh, yan, oh.
Konti, konti.
Ayan. Iyon niyo yan. Ito, si ano, si ate. Ito.
Ayun na, nadali na.
Baka may nilayo, okay na.
Yun na, yun.
Ayan, gusto mo yan. Ay, okay na, okay, kuha. Kuha ka na.
Una mo bayad.
Laka yan.
Isa pang gano'n, kuya, isa.
Isa, isa, isa. Oh, yan. Isang 200 pa, idol.
Ah, yun.
Yan, kuha, kuha. Okay na. Kuha, kuha. Lagay mo na, lagay mo na, lagay mo na ito. Lagay mo na, 200. Dito, ito.
Oo.
Bali, 400 lahat. Kunin mo. Yan, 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 unahan. Oh, unahan. Yan. Yan, idol, thank you. 400, 400. Ayan, una mo. Yan, lagay mo dyan, para na maagaw. Oh, 400. Grabe, oh. Daming tao, ayun, oh. Yan, oh. Daming mamimili, no? Tilapia.
Papa, sandaan ka na.
Doon tayo, makakabili tayo pang paksiw.
Tasa. Ako'y baboy lang.
Pusit. Morning. Ayun, oh.
79.
Magkano ito? 150?
100.
Ah, sandaan lang pala. Sorry, sorry.
200 na lang to. Sama na yung pono.
Okay, sobra pa uli yan sa timbang.
Tahong 70.
Eh, tayo hindi naman ito magahe, kaya ako payat.
Teka lang, teka lang. Dito tayo. Bibili tayo rito. Ito, meron na yata. Ano nakalatag na yung sapsap? Ay. Alimasag, ayaw mo, kuya? Ano to? Alimasag, oh, buhay na buhay. Alimasag. Yan na lang? Ha?
Gapang. 250. 250 daw ito. 250. Yun oh. Saan? Saan?
Kano sa limasag?
Kuya, magkano yung malapad na yan?
Ganda oh. Ayun, may charger kami na. Ah, kaso. Tumatalog na buhay ba yan? Go! Go, go!
Kaya ka na namin bibigyan.
Ah. Oh, marami pa. Paunahan, paunahan kasi dito, paunahan talaga. 130 na lang. Oh, 130 na lang po. Tatlo. Ayaw na 130, 140. Galing pa naman nila ito eh. Maynila pa galing ito. Ayan sa'yo. 140. Tulungan natin kasi galing pa Maynila. Marami namimili ngayon. Ate, ingat po kayo ha. Ingat po kayo.
Teka, teka, kuha tayo ito rin.
Ito, wala nakabayas dyan.
Kukuha kita ng batya, tren. Batya ah.
Ah, ito oh, kabayas oh.
Abaya, eh, apat na piraso eh.
Apat na piraso ba yan?
Ah,
Ala, sana, yan ito.
pagkalaman ko na ito, ha?
Para may kabayas oh. Oh, yan oh.
Kuya, kuya.
Oh, yan oh.
Konti, konti.
Oh.
Oh, 200 sa oh. Boss, yun, 200 yun.
Oh, kabayas.
Bayad, ah.
Yung kabayas, yung wala yung mga kabayas. Ayaw niya ito? Yung pula, ayaw yung pula. Gusto niyo.
Oh, teka, ayos pa, ayos pa.
Oh, yung kabayas, idol, eh. Wala yung kabayas.
Oh, 200 oh.
Oh, yan, 200 niya. Akin na, akin na.
Yun, yun yan.
Ito, si ano, si ate. Ito.
Ayun na, nadali na.
Baka may nila okay na.
Yun na, yun, yun.
Ayan, gusto mo yan. Ay, okay na, okay, kuha. Kuha ka na.
Una mo bayad.
Laki yan. Isa. O, yan. 200 daw. Ito. Saan na yan?
Ba kayong lagay?
Oh, ilagay mo na ito. Ilagay para di maagaw.
Isa pa, isa pa.
Oh, isa pa, 200. Oh. Isa pa, isa pa, isa pa. Isang 200 pa, idol.
Ah, yun.
Yan, kuha, kuha. Okay ah. Kuha, kuha. Lagay mo na, lagay mo na, lagay mo na ito. Lagay mo na, 200. Dito, ito.
Oo.
Bali, 400 lahat. Kunin mo. Yan, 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 nan. Oh, nan. Yan. Yan, idol, thank you. Pili tayo, di tayo nakakapili ah. Ay, ay. Ay. <laughs> Ay. <laughs> Hello. Wala akong nakita hitong dagat eh. Wala eh. Dito tayo banda. Ako, pasahos na. Isa na, kuha na. Kuha na oh. Ubos. Oh, idol, ubos na. Kuha na rin to. Magkano kaya to?
120.
Ha?
120.
120. Bilis, nakuha nga suhos ah. 120 daw ito. Ito pala, ito pala, ito. Mapakadali tayo.
Sapsap po, sapsap.
Sap-sap.
Ay, sapsap kuya, 160 lang oh, 160.
Sap-sap. Ayo, sige.
160 lang dito.
Sap-sap, 160.
160 lang.
Wala na nga suhos, ah, nawala na.
160 lang daw.
160 tumpok oh.
160 lang, 160.
120. Isa akin, isa akin. Ano? 120? Ano yung magkano ito?
120.
Isa, isa.
Ayun, yun, oo.
Oh, ito.
Isa, 120.
120, akin na, akin na.
Ano yan, dalawa na hingin mo.
Bibili tayo, wala.
120, oh.
120, oh, akin na. Ah, sariwa-sariwa, oh.
Sariwa yan, sariwa.
Grabe, napakasariwa talaga. 120. Ito, akin, ito, akin. Yan, sige ko, balot, balot. Thank you, oh, thank you. Hawakan mo. 120. <laughs>
Wala na, wala na yata ang barya.
Kuha na rin, oh, ni ate. Yun, ubos na, wala na.
Teka, baka may babalik ng barya.
Okay na yan. Okay na, okay na. Dito pa tayo, tingnan dito, baka makadali tayo. Grabe, oh. Ay, nakasako na. Nakasako, oh. Oh, nakasako. <laughs> Yan, oh. Dami, oh. Yan, maganda, sako na, oh. Parang hindi makaligtas yan. <laughs> Bulto, bili ni kuya, oh. Parang malayo pa yata kuya na, kuya. Ayun, oh, dami. Bibili tayo ron, doon tayo, doon tayo. Doon, maganda, yun, oh, doon, oh. Oh, doon tayo. Ay, sorry. Hip.
Walang asuhos, no? Grabe, nagagawa. Boss, dami ng plastic dala. Ito, may parating. Ayun, ano yun? Parang walang kumuha, ano yun? Sa salmonete ba yun? Napakabaka na, tingnan mo nga, kuya. Wala paksiw, yun, yun, yun. Yan na. Bantay, bantay, bantay. Oh, piya. Walang kumuha, walang kumuha. Oh, ito, ito, ito. Kaya, te, bebe. Magkano ito?
Sir, ano ba tayo, sir?
Oh.
150, sir, oh.
150.
Napakadami na, oh. Sohos.
150.
Sir, 250 na lang. Kunin mo na.
Kasama ito. Ito lang akin.
Oh, 150 yan.
O sige, 150. 150 akin na. Yan, uwi na ako. Kanina pa ako rito.
Sir Pelong!
Hoy! Ay, idol. Ano? Hitong dagat, baka next, baka may makadali ka. Makabili ako. 150, akin na yan. Okay na. Mauwi na ako. Hawak kuya, hawak kuya. <laughs> Tinulungan natin si ate, galing pa na Maynila. Ate, dito sa baybayin. Mamaya tayo bibili. Ang daming tao, dami naliligo mga paknas yan dito. Grabe, agawan kasi. Unahan talaga rito. Pag hindi ka magaling dito mamili, wala. Mauna, hindi ka makakabili ng ano. Marami pong naliligo rito, mga paknas. Medyo malakas ang alon eh. Ang dami naliligo rito. Ang dami naliligo rito. Ito, madami tao. Pwede mo rin. Okay. Ang dami mga viewers to. Galing pa ng Maynila, nagaling pa ng Carmona. Tulungan natin para makabili. Para hindi tayo mapapahiya, no? Dito kasi napakasariwa talaga isda rito.
Ang problema tayo, wala tayong nabili. Kukunan mo kanina.
Dami na.
Oh, parang nila play yung kanina. Ayun oh. Parang may parating pa na bangka eh, no? Dami naliligo hanggang dun, oh. Linggo kasi kaya marami naliligo. Yata, oh, kumukuha pa.